Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid ko kay Kristo. At tayo po ngayon ay live upang magbigay ng konting paliwanag tungkol sa aral ng ating simbahang Katoliko. Ginawa ko po itong video catechesis na ito upang sagutin ang isa sa mga hindi nauunawaan ng ating kapatid na si Grace Galieto na taga Himamaylan, Negros Occidental. Siya po ay nagpakilalang isang Katoliko, pero nang ako ay nakipag-usap sa kanya sa Messenger at ngayon nagsagutan na kami sa post, ay nalaman ko na hindi pala sa Katoliko ang kanyang mga itinuturo. Hindi sa Katoliko ang kanyang mga itinuturo na pag-alaman po natin. At ang problema pa nito, siya ay nag-i-invite na ng mga Katoliko at hindi Katoliko, no, nag-i-invite po siya ng lahat kung sino man na sumali sa kanyang grupo. Yan ang risk, no, na nagpapakilala siya na siya ay Katoliko, ngunit ang kanyang mga itinuturo ay hindi sa Katoliko. Yung kanyang mga naniwalaan ay hindi po sa Katoliko. Kaya atin po itong suriing mabuti. Itong pinag-usapan po namin ay tungkol sa simbahan. Sabi niya, kasi sabi niya Katoliko siya. Sabi niya, ang simbahan ay ang mga tao. Tama po yan, mga kapatid. Tama yan, ang simbahan ay mga tao. Yan nga din ang itinuro ng ating simbahan, na ang simbahan ay tayong mga tao o ang bayan ng Diyos. Yan po. Yan po ang templo ng Diyos ay ang tao mismo. Yan, totoo, totoo yan. Ngunit nang sinabi ko naman sa kanya na ang simbahan ay hindi lamang ang mga tao, ang isa ring kahulugan sa simbahan ay ang church building mismo. Yan din po ay tinatawag na simbahan. Sabi niya hindi. Salungat siya. At ito pa, ayaw niyang maniwala na si Kristo ay pari. At ayaw din niya maniwala na si Kristo ang pangulo o ang head ng simbahan. Papaano yan? Nasa Biblia yan, di ba? Tsaka, kung siya ba talaga ay Katoliko? Tsaka, nang in-stalk ko yung kanyang account, wala naman siyang, wala siyang mga post about sa simbahan, ni kapilya man lang ng Katoliko or ministry sa Katoliko o ano, yung sa mga pastor naman na mga video or sa mga link ng mga non-Catholics yung sinishare niya. Kaya napag-alaman po natin na hindi siya Katoliko. Nagsisinungaling po ang babaeng ito. Siya po ay isang sinungaling, isang huwad o hindi totoong Katoliko. Yan po. So patutunayan po natin dito ngayon sa ating live na ang simbahan ay hindi lamang tumutukoy sa mga tao, kundi tumutukoy din ito sa church building. O, dalawa po ang meaning ng simbahan. Mababasa po natin yan sa, kasi ito, dalawa po ang meaning ng simbahan. Una, itong tinatawag na non-living church. Non-living, hindi buhay, no? Walang buhay, hindi buhay, non-living. Ito ay ang templo o literal na templo or building, yung bahay sambahan o yung tahanan ng Diyos, building. At sa Griego, tinatawag po yan na Kyriake, no? Kyriake sa Greek language. At kung babasahin po natin yan, nasa Biblia po yan sa ikalawang Kronikas chapter 7 verse 11. Buklatin po natin sa Biblia. Ito po. Second Chronicles chapter 7 verse 11 to 15. Mababasa nga ba natin na ang simbahan ay ang building? Opo, ito po ang nakasaad. Ang Diyos ay nakipag-usap uli kay Solomon. Naipagawa nga ni Solomon ang templo. Yon, templo at ang sarili niyang palasyo. Buong-buo niyang sinunod ang lahat ng plano niya ukol dito. Isang gabi, sinabi sa kanya ni Yahweh, "Narinig ko ang iyong dalangin. Itinangi ko ang lugar na ito para paghandugan ng mga alay sa akin." So ang Diyos ay nagsalita tungkol sa lugar. No, tungkol sa lugar. Maaaring ipinid ko ang langit at hindi pumatak ang ulan. Maaaring magpadala ako ng mga balang upang salantain ang lupaing ito. Balang yung mga ano po yan, mga insekto. Maaaring palaganapin ko sa aking bayan ang salot or yung plagues, no, sa English. Ngunit sa sandaling ang bayang ito na aking pinili ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikdan ang kanilang kasamaan, diringgin ko sila, patatawarin ko sila, at ibabalik ko sa kanilang lupain ang katiwasayan at kasaganaan. Diringgin ko ang mga dalanging gagawin dito. No, sabi ng Diyos, diringgin ko ang mga dalanging gagawin dito. Saan yung dito? Doon sa lugar na tinutukoy ng Diyos kung saan siya sasambahin. So lugar ang pinag-uusapan dito. No? Diringgin ko ang mga dalanging gagawin dito ngayon at magpakailanman. So mayroon talagang lugar na Doon natin sasambahin ang Diyos at doon tayo mananalangin. At sabi ng Diyos na si Yahweh, "Diringgin ko ang mga dalangin gagawin dito." Kaya nga tayong mga Katoliko, kapag nagdarasal, naghahanap tayo ng simbahan. Naghahanap tayo ng tahanan ng Diyos, ng building. Doon tayo pumapasok sa simbahan mismo, sa church building. Kasi maliwanag sa atin ayon sa wika ng Diyos na ang mga dalangin gagawin dito ay diringgin ko. Kaya maliwanag na ang tinutukoy dito na simbahan ay ang building mismo, church building, kung saan ang Diyos makikinig sa lahat ng ating dalangin na ginagawa dito sa simbahan. Yan, maliwanag po yan. Ngayon, kung ayaw maniwala ng isang Katoliko na ang simbahan ay church building, hindi ka tunay na Katoliko sapagkat hindi ka naniwala sa aral na itinuro ng Katoliko, na ang simbahan ay hindi lamang mga tao, kundi ang building din mismo ay simbahan din. Tinatawag itong non-living church or sa Griego, Kyriake. Yan. Ngayon, unang kahulugan ng simbahan, na the non-living church or the Kyriake, it refers to the church building. Walang buhay kasi building siya. Ang pangalawang meaning ng simbahan, itong mga tao o ang bayan ng Diyos na tinatawag naman sa Griego na ekklesia. O ekklesia. So wala na po tayong pag-uusapan tungkol dyan sapagkat pareho po tayong naniniwala na ang mga tao ay ang simbahan o eklesia. Mababasa po natin yan sa Biblia, no? Na sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, mababasa po yan, no? Sa Hebreo 3:1, Revelation chapter 19 verses 13 and 16. Also Revelation chapter 1 verse 6, no? Maraming maraming verses sa Biblia nagpapatunay na ang simbahan ay ang bayan ng Diyos or ang mga tao, the people of God, the faithful, no? Yung mga sumasampalataya sa Diyos, mga tao, yan ay simbahan. So wala po tayong pag-uusapan dahil pareho po tayong naniniwala yan. Yan. Ang hindi lang natin, kung saan tayo medyo nagkaroon ng conflict, ay ayaw maniwala nitong si Grace Galieto na ang simbahan ay tumutukoy din sa church building. Ayaw niyang maniwala. Ayaw nga niya din maniwala na si Kristo ay pari. Eh maliwanag naman sa Hebreo chapter 4 verse 14 na nagsasabi na mayroon po tayong kataas-taasang pari na nasa harap ng ating Diyos Ama at siya ay walang iba kundi si Hesu Kristo.
Si Jesu Kristo ay pari, nasa Hebreo chapter 5 din, verses 1 to 10, na si Kristo ay pari. Eh, ayaw niya maniwala, tapos nagpakilala siyang Katoliko siya. Hindi naman sa Katoliko yung pananampalataya niya, yung sinishare na, sa mga sekta naman yung sinishare niya. So, ano ito siya? Mapagkunwari, no? Parang isang tupa, no? Ngunit lobo pala, no? Isang lobo, isang ano tawag dito, yung wolf, no? Isang wolf na nag-aanyong tupa, no? No, nagkukunwari na Katoliko, yun pala hindi. Tapos ang maganda pa rito, nag-invite siya ng mga Katoliko at isa sa aking mga kamag-anak, yung isa sa aking mga pamangkin, ay ini-invite niya na sumali sa kanyang grupo. Hindi ako papayag niyan. Ayoko na mismo relative ko maniniwala sa'yo sa mga itinuro mo na mali-mali. Nagpakilala kang Katoliko, Grace Galieto, hindi naman. No? Kala mo di kita <laughs> taga-Himamaylan po itong babaeng to, no? Sa Negros Occidental, abang malapit lang pala dito. Oh, so ngayon, sabi pa niya, si Kristo ay hindi ulo ng simbahan. Ang pari daw ay hindi head, hindi ulo ng simbahan. Ayan po, na maliwanag naman po sa Biblia, mga kapatid. Sa Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 18, no? Buklatin mo sa Biblia mo, Grace Galieto. Kolosas chapter 1 verse 18, ang linaw-linaw ng sinabi diyan na si Kristo ay ulo ng kanyang simbahan. Christ is the head of His body, the church, no? Buklatin nga po natin sa Kolosas. Kolosas Kapitulo 1 versikulo 18 para daw, hindi mo masabing nagsisinungaling ako. Ayaw mong maniwala eh. So babasahan kita. Kolosas 1:8. Ito po ang nakasaad. 1:18. Ano ba ito? Chapter 1 verse 18. Siya ang ulo ng iglesia o simbahan na kanyang katawan. So ang linaw-linaw dito sa Colosas chapter 1 verse 18, nabubulol ako, na si Kristo mismo ang ulo ng simbahan o iglesia. Ngayon, ang tanong, itong ayaw mong paniwalaan na si Kristo ang head ng body, bakit ayaw mong maniwala na sa Biblia? Kasi sabi niya, si Kristo daw ay ang Diyos na nagkatawang. Wala, hindi ako tutol na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao at ipinako sa cross para sa ating kaligtasan. Wala akong tutol dyan.
Pero meron kasing mali sa sinabi mo na hindi si Kristo pari at hindi siya head ng simbahan. Kaya nga ang head ng ating simbahang Katoliko ay mga pari kasi si Kristo mismo na head ay pari. Kapag ang head ng inyong simbahan ay hindi pari, fake ang simbahang yan. Kasi maliwanag na ang head ng church ay pari, si Kristo. At hindi lamang kay Kristo ang pagkapari, kundi sa kanyang mga apostol din. Sapagkat ayon kay San Juan Apostol na siyang sumulat sa aklat ng Revelations, chapter 1 verse 6, sabi ni Apostol Juan, na sila ay ginawang kaharian ng mga pari. Kaya maliwanag na ang mga apostol ay nanunungkulan sa simbahan bilang mga pari. Basahin nga po natin dito sa aklat ng pahayag, no, Revelation, ito. Chapter 1 verse 6. Ang sumulat po ng Revelations ay si Apostol Juan. So ano ang sabi ng apostol? Ito. Ginawa niya tayong isang liping maharlika upang maglingkod sa Diyos at sa kanyang Ama bilang mga saserdote. Ano ang ibig sabihin ng saserdote? Pari po yan. Saserdote o pari. Hanapin mo sa dictionary. Nag-aral ka naman po ng high school tsaka college. May dictionary naman po sa school o dyan mismo sa cellphone. May app naman dyan, Webster or Merriam Dictionary. Ano? Sacerdote or sacerdotal. Ang sacerdotal po ay adjective po yan. No? Adjective, sacerdotal. Hanapin mo ang meaning. Sacerdotal, pertaining to priests. O ano yung priest? Di ba pari? Kasi sasabihin naman ng mga sekta, hindi naman pari ang nakasaad dyan, saserdote. Ay ano pala yung saserdote? Pari naman yan. Gusto mo, buklatin natin sa Bisaya na Biblia. After all, taga Himamaylan ka naman eh, taga Negros, mga Bisaya naman tayo dito. Nagtatagalog lang naman ako para sa lahat ng mga manonood na hindi nakakaunawa ng Bisaya. So, para sa kanila din. O ito, Bisaya itong basahin natin. Itong Biblia na ito, hindi ito Biblia ng Katoliko. 66 books lang po ito. Sa mga pastor po ito na Biblia, hindi ito sa Katoliko. So, basahin po natin. Pahayag chapter 1 verse 6. Ito. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iya sa Dios ug Amahan. Kaklaro ani no nga gihimo niingon si Apostol Juan na ginawa tayong gingharian o kaharian ng mga pari. Ayan. So, Grace Galieto, tapusin mo na yang i-end mo na yung panluloko mo at pang-invite na mga Katoliko, pati pamangkin ko na Katoliko na in-invite mo.
Wasak, wasak yung doktrina mo. O ano pa ang gusto mo? Mag-comment ka lang dyan sa comment section at magtanong, sasagutin po natin 'yan. No, hindi ka tunay na Katoliko, isa kang huwad, mapagkunwari, no? Nagtatago ka sa anyong Katoliko pero hindi, no? Dinadamay mo ang kaluluwa ng mga Katoliko, lalo na mga kabataan ngayon na pati pa relative ko, dinadamay mo. Hindi ako papayag niyan. O, tayo magtutuos. Patutunayan ko sa iyo na ikaw ay sinungaling, hindi tunay na Katoliko. Nag-invite ka lang, nagpakilalang Katoliko para makapag-invite ng marami. Ayan, so napatunayan po natin, Grace Galieto ng Himamaylan, Himamaylan Negros Occidental, ikaw ay isang huwad at mapagkunwaring Katoliko. Yan. So, sana mag-comment ka dyan sa live ko, hihintayin ko. At pag-uusapan natin ang mga aral ng simbahan na hindi mo naintindihan. Kasi I believe na ikaw ay dating Katoliko na nauto lang din ng mga hindi Katoliko, naloko. Kaya nagtuturo ka ngayon ng mga hindi sa Katoliko at mayroon ka ng organization, mayroon ka ng grupo at nang invite ka nga ng mga kabataan na madaling maloko na umanib sa iyong grupo. Hindi po ako papayag niyan, lalo na't isa sa mga in-invite mo ay <laughs> nangyari ito pang kamag-anak ko pa. Yan. So, sa lahat po ng mga may tanong tungkol sa ating pananampalataya, pwede po kayong magtanong. I-message niyo po ako. Atin pong i-secret lang po yung pangalan niyo. Kung gusto niyo magtanong, ayaw na pong sabihin yung pangalan niyo, i-message lang, i-PM niyo lang po ako sa Messenger po. At pag-usapan po natin itong aral ng ating Katolikong simbahan. So, naway naging maliwanag po ito sa lahat. Dalawa po ang meaning ng simbahan. I-summarize po natin ito. The non-living church or the church building o ang bahay-sambahan o ang tahanan ng Diyos. Sa Griego, tinatawag itong Kyriake. At ang pangalawang meaning ng simbahan ay ang mga tao o ang bayan ng Diyos o tinatawag ito sa Griego na ekklesia. Yan, dalawang meanings man. At ang pangulo po ng simbahan na yan, ang head ng church na yan, ay si Kristo mismo na pari ayon sa Hebreo 4:14. At si Kristo mismo ang tagapagligtas ng simbahan na yan.
Ayon nga sa Efeso 5:23, kaya kung gusto mong maligtas, magpasakop ka sa simbahan na si Kristo na pari ang siyang pangulo nito. At hindi lamang po kay Kristo nagtapos ang pagkapari sapagkat ang kanyang mga apostol ay naging pari din, ginawang pari. Pahayag chapter 1 verse 6, at maging si Apostol Pablo, siya ay naging pari para sa mga Hentil. Mababasa po yan sa Roma 15:16. Kaya huwag po kayong magpapaloko dito sa mga manloloko na mga tao. Isipin niyo po, kaligtasan po ng ating pagkatao, kaligtasan ng katawan at kaluluwa ang pinag-uusapan dito. Huwag niyo pong i-entrust o huwag niyo pong, sa Bisaya pa isalig, ano ba yan sa Tagalog ang isalig? Huwag niyo pong ipagkatiwala ang inyong kaligtasan doon sa mga manloloko na mga preacher na nag-preach o nagtuturo ng mali, sapagkat hindi lahat ng pananampalataya ay tama. Mayroon ding pananampalatayang mali at ang mali na paniniwala ay hindi magdadala sa iyo sa kaligtasan. Huwag po kayong magpaloko. Yun lang po ang babahagi ko po sa inyo at maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood. I-shout out po natin itong barkada ko sa Facebook na si Rodel Bien Baluyot, no, si RB. Ano po ito siya, talent po ito siya sa GMA. Hi Brad. Tagalog po ito, di po ito nakakaintindi ng Bisaya. Si John A. Mons, si Kuya John. Si classmate ko po ito sa Notre Dame sa Cotabato, si Cesar Monreal. Hi Brad, regards mo ko sa baby mo. Tsaka kay Ma'am Richie Rapana. Oh, hi ate, salamat sa panonood. At kay James Ray Vidal, no, sa Mindanao ito siya. Maraming salamat, Brad, sa panonood. Thank you and God bless.